Dapat as a friend naman, marunong ka rin i-adjust yung sarili mo. Kapag may girlfriend or boyfriend, dapat alam mo kung hanggang saan ka lang.
Oo, tapos siyempre sa sa magulang din kasi kung minsan mga magulang natin hindi kinakailangang regaluhan, eh.
Mhm.
Hmm.
Pero 'wag naman na, 'wag naman hindi reregaluhan, <laughs> 'wag
Ah, 'wag naman na talagang wala.
Oo, oo.
namang wala. Ang punto ko, 'di ba sa kanila basta yung respect na pinapakita mo ano, parang the more na feeling nila na talagang ano, mahal sila nung ano, yung pag yung pagiging obedient, yun yung mga ano, eh, yung mga actions na talagang sasabihin natin, eh, yung pagmamahal mo sa isang tao mas napagtitibay, parang gano'n.
Hmm. Hmm. Yes. Pero Dok, halimbawa dun naman sa self-esteem tsaka self-worth nung nakaka-receive nung love na yun, Dok.
Pagtitibay, o
Gaano kaimportante po yung love language para ma-boost yun?
Ah, definitely malaki dahil kasi 'pag sinabi mo when it you talk about self-esteem, siyempre hindi lang ito yung level of confidence kung hindi yung level na parang nabibigyan mo ng pagkakataon na ang isang tao sumaya tapo- dahil dun lang sa mga simple na bagay na ginawa mo.
Hmm.
And then sometimes pagdating sa ganyan siyempre yung iba parang out of depression, parang merong nakaalala sa kanyang gano'n, ang laking factor yun, eh.
Hmm.
Mhm.
Kasi paano kung halimbawa in grief yung isang tao <unintelligible> kasi namatayan siya or kaya naman nawalan ng kung minsan 'di ba nawalan lang ng pet, eh, umiiyak na yung tao na yun.
Mhm. Hmm.
And then here comes somebody na merong dala-dalang bagong aso.
Naku.
Ah.
Anong pakiramdam nun?
Talagang parang ano yun talaga.
True.
May bago ulit na gano'n.
Parang na-save siya.
Oo, 'di ba parang yung gano'n na parang sabi niya nabuhayan tapos yung gano'n, "Uy, thank you, thank you, thank you." 'Di ba parang yung gano'n kaagad yung pakiramdam.
Mm.
So talagang malaki yung, ah, part na dahil kasi hindi ah, parang pinahalagahan mo yung ano, yung pagkawala ng isang bagay dito or kaya naman nagkaroon ng depression or kaya naman sasabihin mong gano'n lang, ah, simple lang na sabihin mo, "Gusto mo samahan kita?"
Mhm. Hmm.
Kasi alam mo na takot siyang lumabas dahil kasi nagkaroon siya ng anxiety. Yung mga bagay na yun, they are something comforting to the point na hindi nagiging worthless yung dating nung tao na yun.
Hmm. Pero Dok, sa pagpapakita ng love language, minsan naman Dok, dahil nga yun yung love language niya, eh, nami-misinterpret naman siya ng tao na parang, "Ay gina inaanohan niya ako, binibigyan niya ako ng ganito, ginagawa niya ako ng ganyan." Tapos nagfi nafi-feel na kaagad ng tao na baka may gusto 'to sa'kin, pero wala namang sinasabi talaga yung nagpapakita nung pag nung mga bagay na yun sa kanya.
Based on true story ba 'yan, ano ba 'yan?
Ano yun, Dok? Paano ba yung
Based na
Ano ba 'yan?
paano yung gano'n, Dok?
ano ba 'yan, real life ano?
To what extent? Wait lang.
<laughs> Parang ano, eh, ikokonsulta na si atty.
<laughs> Pero Dok, to what ano, to what extent ba dapat pinapakita yung love language?
Oh.
Okey, unang-una 'no, 'pag ikaw ang binigyan ng 'wag kang magkakaroon ng expectations. Kasi ang mahirap dito, akala mo 'pag binigyan ka ng isang halimbawa ng lalaki tapos ikaw yung babae, tapos 'pag binigyan kang gano'n, nag-e-expect ka kaagad, "Ay nililigawan ako nito."
Hmm. Binigyan ko ng ano.
Oh, parang feeling ko gusto niya ako, yung mga gano'n.
Hindi, eh. Ay, hindi gano'n. Ang pinupuhunan eh, paano kung talaga ang gusto lang friendship?
<chuckles> Nag-feeling. <chuckles>
Oh.
Oh, 'di ba sa Oo, meron kasing gano'n talagang kaya nga dapat yung mga first or second or even third meetings na gano'n, it doesn't follow na talagang may gusto sa'yo yung tao.
Yes, paano kung mapagbigay lang talaga siya?
Sometimes kung minsan
Sa pang-fourth na lang, Dok.
Charing.
<chuckles> So, aalamin mo talaga siya, Dok,
<laughs> Ha, hindi,
Oo.
oo, aalamin mo talaga.
malalaman mo may merong merong diskarte talaga ang mga kalalakihan to the point na 'pag nakita mo alam mong gusto ka.
Oh.
Malalaman mo.
Ah.
Malalaman mo yun malalaman mo yun. Hi- hindi ibig sabihin na, um, hindi na 'to pinag-usapan love language, body language na.
Hmm.
Ah, iba pang language na
Okey, okey.
Oo, body
Hmm.
dapat.
languages na. Sayang sa susunod ano, body language.
Oo nga, Dok. Pero Dok, pwede mo
Iba next time.
Hmm.
makabigyan ng isa sa mga body language na pwede naming makita?
Oo, oo, next time nga
Hindi, kahit isa
Mga tips.
pag-uusapan.
lang, Dok.
Excited
Yung very
<laughs> Parang ano lang daw ano,
masyado, Dok, eh.
common, yung very common.
teaser lang daw, teaser.
Para ano, may gabay at patnubay.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Okey, halimbawa, ah, eto halimbawa 'pag kinausap ka, um, "Galing ka ba sa parang nakita kita kagabi sa party." Tapos sabi niya automatic, 'di 'di ba sinasabi dapat yung eye contact diretso. So, sasabihin ko pero once na halimbawa tumingin sa baba, ibig sabihin nag-iisip siya na magiging alibi.
Hmm.
Pero 'pag tumingin niya naman sa taas, parang alam niya na totoo pero hindi niya masabi na eh, may mga gano'n siya, yung side
Ah.
Mga nuance.
glances, tapos yung mga yung mga nuances, tapos at the same time, yung paghawak na bakit 'pag ano, 'pag meron kang gustong sabihin kung minsan humahawak ka pa sa poste or kaya bakit kung minsan nakaganito ka.
Mhm. Mhm.
May mga gano'n
Ayan,
Ay!
May mga
Uy, gusto ko
next time, Dok,
reasons pala
siya.
maganda, maganda,
yun, ang
malaman yan, Dok,
maganda
galing, ah.
ha?
next time. Si Tini
Mga gano'n.
<laughs> Manghuhu
tuwang-tu tuwang-tuwa ka na naman.
Oo.
manghuhuli kasi tayo dito sa G M K.
Oo, tapos sinasabing gano'n at tapos yung mga posisyon ng cross-legging at saka yung mga ano, meron 'yan.
<laughs> Oh.
Magkaiba ba't magkaiba sa babae sa lalaki ang body language, eh.
Oo, magkaiba.
Kaya malawak na usapan
Ah, iba pa yun, ah.
Gusto ko, ang
Oo.
talaga, pang isang U P K talaga na ano natin 'yan, topic yan.
lawak niyan, Dok.
Oo.
Kasi, oo.
Hmm.
Eto naman, Dok, sa balik tayo sa love language, next time na po yung body language.
Oo.
Oo.
Kunyari sa isang re- relationship, ah, romantic relationship na impo siyempre na nalaman natin na importante talaga yung, ah, alam niyo yung love language ng isa't isa. Papaano naman kunyari iba yung gusto mong ibigay na love language, iba yung gusto niya matanggap, papaano po ninyo mapagtatagpo yun?
Ah, kung minsan ano, ikaw mismo nagbibigay ka ng hint. Kasi mas mahihirap yung sabihin na wala kang ano, walang hint.
Manghuhula.
Parang sinabing gano'n, "Nagustuhan mo ba yung binigay ko or gusto mo gan'to na lang gawin natin?"
Hmm.
Parang you make an options and at the same time siya yung magbibigay tapos pangit yung 'pag sinabi mo, "Ikaw kung anong gusto mo." Hindi, mas gusto ko nag-uusap tayo kasi
Ah, diretso, oo.
True.
oo, mas maganda yung gano'n, eh.
Okey.
Kasi pagka siyempre sinabi mo, "Ikaw bahala."
Mm, ganda.
Babalik na naman siya dun sa language niya.
Oh,
Oo, sa sa
So
tas yun pala, ayaw mo naman pala nun. Eh,
Oo.
Oo.
sinabi mo, ikaw bahala, tas ikaw yung magagalit.
Oo, based on true story na
Easy, easy, easy.
Oo.
naman.
<laughs> Based on true story.
Pero Dok, so oo, so maganda talagang transparent kayo, sabihin mo
Yeah.
Oo, kasi mas maganda yung gano'n dahil kasi sometimes 'di ba sabi ko nga sa'yo, when you talk about love, it's a ano, it's about trust, it's about
kaagad kung ano yung gusto mo na ma-receive.
Two-way street.
respect, and then yung communication. Kasi 'pag yung hindi pupuwedeng mauna na sabihin mo na in love ka kaagad dun sa tao na yun,
Yeah.
Mm.
hindi, eh. You base it on certain ano, values like yung trust, yung respect mo, at saka at the
Mm.
Patong-patong na dahilan.
same time, yung pagiging honest mo sa mga gusto mo talaga kung ano ba yung hangarin mo sa taong yun.